Hey, what's up mga kapusa? Andito na naman tayo sa ating vlog again and again and again and again. And for today's vlog is ha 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 eh Hello Kitty haul again and again and again and again. So ngayon, may paturban si Mayor na parang pusa and may padamit din si Mayor na parang pusa. Pambahay ko lang to eh. <laughs> So, let's start. So, first item na nabili ko, oh my God, wait lang. Wait lang guys. First item na nabili ko is 150 lang siya. Itong isa, ayan, pink siya. 150 lang siya guys. Hindi to galing sa barter ha. Ayan. So, ang cute ng damit niya. Light pink and ang ano ba to? Ang necklace niya is light pink. Ito. Sa likod. Ayan. So, meron pa siyang tag. Ayan. Ayok, hindi ko to tatanggalin. Ang cute-cute niya. Tsaka pwede pa din to pan-design. So, next item is black cat. So, maiba naman tayo. Ayan. Black cat naman siya. And ang cute-cute niya. Kaya binili na namin ni Motherhood. Motherhood. Ayan, ang tawag ko minsan kay Mama, Motherhood. Tsaka kay Papa, Fatherhood. Ayun. So, next is ito. Ano ba to? Ito pala. Jacket. Ayan. Yay! May jacket na tayo. New OOTD. Pag nag-vlog. So, ayan siya. Kaso medyo malaki pa siya sa akin. Ayan. Pero okay na siya. Ayan. So guys, nabili din namin siya ng 150 pesos. Ayan. Ayan. Ang cute-cute niya guys. Color gray naman siya. And may nakasulat na Hello Kitty. And may design siyang mukha ni Hello Kitty and may ribbon. Ang cute-cute niya. Ayan siya. So, 150 lang siya guys. Ayan. Tupiin muna natin para di masyado magulo. Next is meron tayo dito napaka-cute na Hello Kitty. Nakadapa siya, guys. Wait lang. So, ito guys, nang galing din siya sa barter. Ang kapalit niya is 1 dozen Nescafe Coffee. Nabibilo tayo. So, ito siya. Medyo malaki siya, no, guys. Nakadapa siya. Butterfly. Bye-bye. Joke. Joke lang. Ayan, ang cute-cute niya. Ayan. So, ayan siya. And may nakalagay ito dito tag eh. Uy, di ko din ito tatapunin. Pwede din ito pan-design, no? Ayan, pwede din yan pan-design. Ayan siya, guys. So, ang pakpak niya is pink with blue and with green. So, next naman, lalagay na natin siya dito. Next is, ano ba to? Bubuksan natin siya gamit ang gunting. Naka-stapler pa. So guys, medyo matagal ako hindi na nag-haul pala kasi ano, hindi masyado na wala ako masyadong time sa pag-haul kasi minsan nag-practice para sa mga dance covers. Kaya ngayon, mag-haul na tayo. Wait lang. Teka lang guys. Naka-stapler pa kasi siya dito pa siya nabubuksan. Ano ba to?
Uy, di ko lang babae na, ano yun?
Buksan natin siya. Oh! Ito. Ito guys. Ayan. Doormat. Hello Kitty din siya. Ayan. Ang cute-cute niya no guys. Red with pink naman yung pinili namin para ibang design. And ang sa likod niya is blue. So, ang cute-cute niya. <laughs> Joke lang. Parang ayaw ko nga ilagay sa baba eh. Ang cute-cute niya kasi. Ang ganda-ganda niya. Ayaw kong dumihan. <laughs> Joke lang! Ayan. So, ito siya. Doormat, guys. So, ang kasama niya dito is kumot. Blanket. Ay, blanket ba to? O tuwalya? Ano to?
Gamit ko lang so, ano manipis mo.
Teka lang. Ayun.
Sa Bicol, uya,
Ah, yung sa pag naliligo ata siya, guys.
ano lang ka na na ano, inapod nga niya si Bicol, legit ka ngaya, nahiling ko ngaya sa mga vlog mo.
Ito. Ayan, ayan. Ganyan. Pag naliligo. Aray ko. Teka lang, ayusin natin.
Legit ka ngaya, siguro ngaya, ano, 3 years ngaya, ngaya, kung nag-vlog ka na nga na kaito, ikaw na nga ng subscriber.
<laughs> So, guys, galing din siya sa barter.
Ay, legit ta ka ngaya, di, amayon ka ngaya, ano, maano ka ngaya, sa
Ayan. Ang kapalit niya, guys, is yung plastic
Tagalog.
ano, nga sa taga Cavite,
cup namin na hindi na nagagamit and yung Little Pony kong
Lalaki, babae?
lalaki. Mga ang vlogs na yung sa mga updates na
stuffed toy. Ayan siya. Pink naman siya. Yan, may kasama siyang teddy bear.
Pero dako man ang views niya.
And ito siya. Ang hirap eh.
Nasa 2K na siyang subscriber.
Ayan.
Oh, ito, kikita na ito.
Ayan. So, guys, tapos na tayo
Ano,
Ano ito?
dito sa, ano, sa item na nabili namin.
Tinabangan niya ako, tigsanda niya ako, nag-video pa ko sa cellphone mo, sabi,
Ay, nabili. Galing sa barter.
sabi ko ng lugar mo, magpagaling mo sa mga
So, next is, meron tayo ditong kasama sa, ay, sa Lazada ata to.
mag mga na ano,
Ah, Shopee pala.
lalo sa mag-time halimbawa
Shopee. Salamat, Shopee. <laughs> Joke lang. So, guys, ito, binili namin is, ano ba to?
yung ginawa mo DSL
Cute Hello Kitty headphones.
iwash ko yun, yung ginawa ko pa, iwash ko
Foldable? Foldable, guys, nakalagay, oh. Pero baka
yan,
foldable siya.
update
Foldable, portable, stereo headphones, headset, Korean cartoon wired headphones, original universal earth.
Ano ba, mga one, bago mag-December, basta maribo na yan.
4 pieces Hello Kitty Switch sticker, creative PVC wall sticker.
ano ko kang ako
Maribo.
So, guys, in-order namin to sa Shopee. Bubuksan natin ng gunting.
ko, pa-like na din
And,
Kaya man, tigiri mo man
teka lang.
Tigil mo man hindi, sige ko nag, ano, ang gibo ko lugod dito, nag-share kami, nag-subscribe ko lugod.
Dadahan-dahanin natin. Yun.
Ayun na.
Kanina, naramdaman ko malambot.
Ay, pag may nakahanap ko na
Ayun, malambot siya. Kasi, ang lalagyanan niya is malambot.
sorry,
Ito. Ayan.
OFW, Saudi, ano, tabang man siya, babalik din taga, ano, taga Luzon, para
Hello Kitty headphone siya. Pwede to, guys. Nagbili kami nito, guys, kasi pwede tong gamitin sa online class sa October 5. And may freebies siyang
ang gibo ko, tanganing, siyempre, baga,
Hello Kitty sticker. Ayan siya.
konsensya man sinda kung pagtutulong gibo ko, nag-screenshot ko ang gigibo ko, sa ko, paminuto, minuto, kada 5 minutes, nag-screenshot ko, send ko sa tapos, sinda, sarong video lang.
Ayan. Cute-cute niya, no? And guys, 2 pieces siya. Ay, 4 pieces pala. And yung dalawa pa nito na color yellow is andoon, guys. Nakikita nyo ba? Ay, ito ah.
Minsan, akong gigibo kong duwang video, tulong video.
Ito.
Sige, subscribe ka lang.
Ayan. Nakikita nyo ba?
Sino yung tao na nag-subscribe sa'yo?
Ayun.
Madali lang.
Yun yung dalawa pang sticker, color yellow naman siya.
Siyempre, mga oras, oras na.
And, bubuksan na nga
Oras.
At least may internet kami.
natin.
Si Kuya Ricky, yun man, sabihin.
Sabi ko na po, at least lamang sa pulo. Dali na ito, galat kami kuya mo pa.
Ayan.
Ex no.
So, ito na nga siya. Ay! Yung doormat nasa ano ko pa. <laughs> Sorry. So, ito siya. Teka lang, buksan natin. Kailangan dahan-dahan lang. Para di masira. Nabibilit ako. <laughs> Ayan. So, excited na ako gamitin to guys. Hindi ko siya nagagamit kasi hindi ko pa siya na-haul. Ayan siya. So, ito yung lalagyanan niya. Teka lang, labas muna natin. Hello. Salamat, Shopee!
Pag hinawakan mo, pindot na namin.
<laughs> Joke. Ayan. Ito yung ano niya, lalagyanan niya. Oh, ang ganda-ganda niya, guys. Ayan. Pwede to guys pang design, kaya di ko to tatapos. So, ito, medyo maliit lang naman siya. Ayan siya. Oh, di ba? Oha, oha. Tak, ganun. Ito sa kabila is meron siyang nakalagay na Hello Kitty. Hello Kitty and may mukha ni Hello Kitty. So, ang nasa ano na niya, ayan, foam siya guys.
Muta, naging ex man ni Kuya Tonton sa si ano?
And sa kabila is yung mukha lang ni Hello Kitty.
Si Mariano.
So, ito try natin. Ay!
Naging ex man ko ha?
Try natin.
Bago si Ali,
So, tugs, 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 tugs,
bago si Ali,
Hmm.
tugs, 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 hey, tugs.
Magaloy ko na.
Joke lang. DJ. I'm DJ Dhesny. So, nandito na naman tayo. Joke lang. So, meron siya guys na wire. Ito siya. So, ito, parang earphone siya pero ganito yung ano niya.
Awkward.
Ayan. Ito, ilalagay to, i-connect sa cellphone. So, ito na nga siya. So, guys, and ito nga, may kasama siyang freebies na Hello Kitty sticker. And, guys, meron siyang kasamang USB. Nakalagay dito is, hala, wait lang.
Hmm. <laughs>
Teka lang, guys.
Titik sa diri dara ko.
Buksan natin siya.
Titik sa diri.
Buksan natin siya.
Ah,
Wait lang.
yeah.
Dali lang naman pala. Ay, ito!
So guys, ito siya. Meron pa pala dito. Nabili din sa Shopee. Ano ba siya? Yung sinasabit yung mga kailangan isabit. Kunyari ito, gusto kong isabit dito. Pwede siyang pang-design. Ang nakalagay dito is Hello Kitty Strong Adhesive Hook. Hook siya guys. Ayan. So, buksan natin siya. Ayan, 2 pieces siya nito. And same lang naman ng... Sorry guys, <laughs> maingay yung kapatid ko. Nandun kasi sa labas ng kwarto. Ito siya. Ayan.
Ay, talaga school.
Ang cute-cute niya, no? Ang liit-liit niya. So, ang liit-liit niya guys, katulad ko.
Nahiling nga kaya nagtinan.
Chareng. Tumangkad naman ako eh. Konti nga lang. <laughs> Joke lang. So guys, ay hindi pa pala. Meron pa guys dito.
Nagtatara na yan
Ay, ano ba ito?
Dami.
Meron tayo dito kasamang
Yung nabarang ko na yan,
USB. So guys, ito guys, same lang din dito sa headphone. Pwede ko siya magamit. Kunyari, may ilalagay ako dito mga important files. Mga ganon. So, ito siya. Ang cute-cute niya, no? Teka lang. Ano? Ang cute-cute niya. Ayan. So, ito siya. Ayan. Ayan siya. So, pwede nyo siya ilagay sa DVD. Ay, hindi DVD. Oh, tama. DVD. Pwede nyo siyang ilagay sa DVD, laptop, like, mga iba pang pwedeng lagyan nito.
Ano? What's man? Abot ini.
So, guys, para hindi pala ito mahiwalay na dalawa, meron siyang keychain dito na pwedeng isabit dito.
Kanino man na ano sa ano? Ah, sa Messenger.
Ito, teka lang.
Nag-usap pa yun sa ano?
Ayan. Ganito siya, oh, ha? O, diba? So, hindi na siya mahihiwalay. Thank you, Shopee. <laughs> Joke lang. So, ito siya.
Gamit sa account niya.
Ayun.
Anak ko sa account Messenger.
So, guys, that's it for my Hello Kitty haul.
Hmm.
And hope you enjoy my vlog. And if you like my vlog, don't forget to like, comment, and share. And also subscribe and just ring the notification bell para updated kayo sa mga vlogs na ipopost ko. So guys, thank you sa panonood, thank you sa suporta, and shout out na rin kay Angel Mogol. Thank you sa suporta sa akin and sa panonood ng mga video ko. And sorry kung di kita na shout out nung yung last Last week kong vlog kasi <laughs> nakalimutan ko. So guys, ayan na nga. Bye guys! Hope you like my vlog. And tapos na tayo! Mwah!